Sa hinaharap na pinaghaharian ng malamig at matalinong isip, ang mga lungsod ng tao ay pag-aari ng mga makina. Ang mga artipisyal na katalinuhan ang namamahala sa bawat sistema, bawat kalye, bawat tibok ng puso ng sibilisasyon. Ngunit sa mga anino, iilang matatag na kaluluwa ang naglakas loob pa ring lumaban. Si Leo, pilosopo, atleta, rebelde. Isang henyo na may misyon na walang sinuman ang dapat makaalam. Ngayong gabi, ang kapalaran ng libu-libo ay nakasalalay sa kanyang susunod na galaw. Isang makintab na pasilyo na may mga kumikinang na holographic panel ang mahinang umuugong. Si Leo ay dumulas sa loob sa pamamagitan ng isang maintenance hatch sa kisame, tahimik na bumaba sa makintab na sahig. Sandali siyang nakinig, tahimik ang pasilidad, maliban sa mahinang ugong ng mga server sa loob ng dingding. Ang pilak-asul na ilaw mula sa mga panel ay bumabalot kay Leo habang siya ay gumagalaw. Kinalabit niya ang isang device sa kanyang pulso. Isang holographic na mapa ng pasilidad ang kumislap. May papalapit na mga yabag, dalawang armadong security drone ang magkasabay na nagmamartsa paikot sa isang kanto, ang kanilang mga metal na paa ay kumakalansing. Idinikit ni Leo ang sarili sa dingding, pinipigilan ang kanyang hininga. Ang mga drone, mga humanoid robot na may kumikinang na pulang sensor para sa mga mata, ay ini-scan ang pasilyo. Isa ang huminto, nakatagilid ang ulo na parang may nararamdaman. Nanatiling tahimik si Leo, may lohika at kalmado sa kanyang mga mata. Matapos ang isang tensyonadong sandali, nagpatuloy ang drone. Tahimik na huminga si Leo. Sa sandaling lumampas ito, mabilis siyang lumiko sa kabilang direksyon, patungo sa isang pinto na parang vault sa dulo ng pasilyo. Isang karatula sa itaas nito ang kumikislap, A I Core Database. Kumuha siya ng security override chip mula sa isang pouch sa kanyang sinturon. Sa mabilis na paggalaw, binuksan niya ang isang control panel sa tabi ng pinto at ipinasok ang chip. Nagliparan ang mga spark, nagberde ang mga ilaw ng panel. Ang mabigat na pinto ay dumulas na bukas na may isang singasing. Ang mga hanay ng matatayog na data core ay umaabot sa kadiliman, bawat isa ay kumikinang sa sarili nitong liwanag. Ito ang utak ng A I Overlord na nagpapatakbo sa lungsod. Si Leo ay gumagalaw ng may layunin sa pagitan ng mga naghuhumindig na haligi. Sa gitnang pedestal nakalagay ang kanyang pakay, isang makinis na data crystal na mahina ang kislap. Nariyan ka na, maingat niyang inangat ang kristal. Sa isang segundo, lumakas ang kislap nito na parang tumutugon sa kanyang paghawak. Mabilis itong inilagay ni Leo sa loob ng insulated na lalagyan. Misyon ay tapos o sa tingin niya.
Bigla, umalingawngaw ang nakakabinging alarma. Nag-ilaw ang pulang ilaw sa buong silid. Napakurap si Leo, huli na nang ma-realize niya ang patibong, ang pagkuha sa kristal ay nag-trigger ng security alarm. May nakapasok. Nag-deploy na ang mga security unit. Isinara niya ang case at ikinabit sa kanyang sinturon. Huminga siya ng malalim, naninigas ang mga kalamnan, oras na para tumakbo. Agad siyang bumalik sa pintuan kung saan siya nanggaling. Si Leo ay tumakbo ng mabilis sa pasilyo habang umalingawngaw ang alarma, at ang mga panel sa dingding ay nag-flash ng pula. Sa likod niya, nagsimulang magsara ang dalawang malalaking pinto na gawa sa bakal sa mga bahagi ng pasilyo. Sa unahan, ang dalawang security drone mula kanina ay umikot dahil sa ingay at nakita si Leo. Sabi ng isa sa mga drone, may nanghimasok, huminto ka agad. Ang kanilang mga boses na parang makina ay walang anumang emosyon. Itinaas nila ang kanilang mga armas, dalawang baril na laser ang lumabas mula sa kanilang mga braso, at nagpaputok. Ang matatalim na sinag ng enerhiya ay nagpapaso sa hangin. Sumalampak si Leo at gumulong, ang mga putok ng laser ay dumaplis sa lugar kung saan siya nakatayo kanina lang. Tumakbo siya ng mabilis habang humahati ang pasilyo. Sumulyap si Leo sa kaliwa at narinig ang mas maraming tunog ng metal na yapak na kumakalat sa direksyong iyon. Sumulyap siya sa kanan at nakita ang isang karatula ng labasan. Nang hindi bumabagal, lumiko siya pakanan. Hinabol siya ng mga drone, patuloy na nagpapaputok. Nagliparan ang mga spark mula sa dingding, habang ang mga laser ay tumatama sa metal at salamin. Yumuko si Leo at mas bumilis ang takbo, habang bumibilis ang tibok ng kanyang puso ay nag-iisip siya ng mabilis. Sa unahan, isang matibay na salamin na bintana ang nakaharap sa siyudad, at may emergency release lever sa tabi nito, isang fail-safe para sa mga bumbero. Nagpakitid ng tingin si Leo at mabilis na nagpasya. Hinila niya ang lever habang dumadaan, at may malakas na tunog, sumabog palabas ang malaking panel ng bintana na sinira ng kinokontrol na pampasabog sa frame nito. Isang bugso ng hangin sa gabi at ingay ng siyudad ang bumaha sa pasilyo. Nang walang pag-aatubili, lumundag si Leo sa butas patungo sa dilim sa labas. Si Leo ay bumagsak sa gilid ng skyscraper sa loob ng isang nakakakaba na sandali. Humiyaw ang hangin sa kanyang mga tainga, at sa malayo sa ibaba, ang mga ilaw ng mga lansangan ng siyudad ay kumikinang na parang mga bituin. Sa huling segundo, binaluktot niya ang kanyang katawan at hinawakan ang isang panlabas na kable ng maintenance na bumababa sa gilid ng gusali. Humigpit ang kable habang hawak niya ito, at napahinto ang kanyang pagkahulog nang may biglaang paghila.
Napangiwi si Leo ngunit patuloy na kumapit. Sa itaas, ang dalawang drone ay huminto sa sirang bintana. Sumilip sila palabas, nag-scan. Nang makita si Leo na bumababa, lumundag sila para habulin siya nang may walang takot na robotic precision. Nakita sila ni Leo na bumababa at, sa totoo lang, nagmura ng mahina. Sinimulan niya ang mabilis at kontroladong pagbaba sa kable, gamit ang kanyang mga kamay na may guwantes upang magpreno. Sa kalagitnaan ng skyscraper, may nakausling pahalang na maintenance catwalk. Ibinandera ni Leo ang sarili niya papunta dito at lumapag ng nakaupo. Lumapag ang mga drone pagkaraan ng ilang sandali, ang kanilang mga metal na paa ay kumakalansing sa catwalk sa likod niya. Nang hindi lumilingon, tumakbo si Leo sa makitid na gilid. Hinabol siya ng mga drone habang umuugong ang kanilang mga metal na paa. Wah! Si Leo ay sumugod pasulong nang biglang gumuho ang sahig sa ilalim niya, halos hindi na makakakapit sa isang matibay na biga. Siya ay naiwang nakabitin, animnapung palapag sa itaas ng kalsada, habang ang durog na bahagi ng catwalk ay bumagsak sa ibaba, dala ang isang drone sa kumikinang na kalaliman. Ang pangalawang drone ay huminto ng biglaan sa gilid ng pagkabasag, ang mga pulang mata nito ay umikot, habang ito ay muling nagkakalkula. Sa halip na tumalon pagkatapos ni Leo, itinaas nito ang braso at diretsong tinutukan siya. Ikinaway ni Leo ang kanyang katawan ng desperado habang ang isang laser blast ay sumirit. Halos hindi siya tinamaan. Siya ay umakyat at tumalon sa biga, pagkatapos ay itinapon ang sarili paitaas upang sunggaban ang ilalim ng katabing plataporma. Tumalon ang drone sa agwat na may mechanical na pagtalon, lumapag kung saan nakabitin si Leo ilang sandali lang ang nakalipas. Tay, ang ulo nito ay umikot habang sinusubukan nitong muling hanapin ang target nito. Ngunit si Leo ay nakaakyat na sa susunod na bubong, isang mas maikling gusali sa malapit. Siya ay gumulong sa gilid at tumakbo ulit. Bumaba si Leo mula sa hagdan ng fire escape at lumapag sa isang mataong kalye na puno ng ilaw. Mabilis na dumadaan ang mga automatikong sasakyan at ang mga bangketa ay puno ng mga vendor bot at ilang tao na nagulat at tumabi habang mabilis na dumadaan si Leo. Sa likod niya, lumapag ang natitirang security drone na may malakas na tunog, binasag ang semento at pinatunog ang mga alarma ng sasakyan. Tumayo ang drone, hindi natinag, at ipinagpatuloy ang paghabol. Humabol si Leo sa trapiko, muntik nang masagasaan ng isang makinis na self-driving taxi, habang ang walang tigil na drone ay direktang bumangga sa gilid ng isang nakaparadang kotse, na nagpatalsik ng metal habang patuloy itong humahabol.
Sa unahan, nakita ni Leo ang isang makipot na eskinita at pumasok doon, umaasang mawawala ang humahabol sa kanya. Ang eskinita ay parang bangin ng kumikislap na holograffiti at umuusok na mga bentilasyon. Tumakbo siya sa mga putik na sumasalamin sa mga neon sign na nakasulat sa A I script. Ngunit papalapit na ang mabibigat na yapak ng drone. Pumasok ito sa eskinita, nag-scan sa kaliwa at kanan. Sumiksik si Leo sa isang madilim na sulok sa likod ng basurahan, sinubukang pakalmahin ang kanyang paghinga, at dahan-dahang inilapag ang kaso na naglalaman ng ninakaw na data crystal sa lupa. Tinitiyak na buo pa rin ito. Mahina ang pagkinang ng kristal sa loob ng lalagyan. Sa isang sandali, tanging ang malalayong tunog ng lungsod at ang patak ng tubig mula sa tubo ang naririnig. Naghintay si Leo, bawat kalamnan ay handa. Dahan-dahang humakbang ang drone, ang pulang sinag ng mata nito ay tumagos sa dilim. Huminto ito, sinusubukang iproseso ang maraming infrared na signal mula sa umuusok na mga tubo, malinaw na nalilito ang kapaligiran sa mga sensor nito. Sinamantala ito ni Leo at tahimik na umakyat sa hagdan ng fire escape, patungo sa mga bubong muli, umaasang manatili sa itaas ng humahabol sa kanya. Biglang umangat ang ulo ng drone, nakita ang paggalaw, ang silweta ni Leo na umaakyat. Sa isang tunog ng metal, sumugod ito patungo sa fire escape. Nakarating si Leo sa bubong ng tumalon ng drone at hinawakan ang ilalim ng hagdan sa likod niya. Mabilis siyang tumayo at patuloy na tumakbo, tumalon sa susunod na bubong. Nagpatuloy ang paghabol sa skyline. Tumalon si Leo sa mga aircon at tumawid sa mga pagitan ng gusali na may liksi ng isang parkour expert, habang ang drone ay bumabangga sa mga balakid sa bubong, determinado sa paghabol nito. Sa isang iglap, nagawa ni Leo na mawala sa paningin at nagtago sa likod ng isang kumikinang na billboard na nagpapalabas ng tatlong dimensional na patalastas sa kalangitan sa gabi. Habang nagpapahinga, tiningnan niya ang billboard na nagpapakita ng nakangiting mukha ng A I overseer ng lungsod na may slogan, "Magtiwala sa lohika. Magtiwala sa lohika." Tama! Nagtipon siya ng lakas. Sa malayo, narinig niya ang mabibigat na yapak ng drone na lumapag sa parehong bubong. Naipit sa pagitan ng bangin at pagkalipol, mabilis na nag-isip si Leo. Mayroon siyang isang huling paraan, isang paraan na mula sa pilosopya at lohika na mas matanda pa kaysa sa anumang computer. Si Leo ay umatras sa dulo ng bubong, isang matarik na bangin na dos-dosenang palapag ang lalim ang nakabuka sa likuran niya. Ang mga ilaw ng syudad ay kumikislap sa ibaba, at ang hangin ay humahampas sa kanya, dala ang pahiwatig ng papalapit na bagyo.
Ang security drone ay lumabas mula sa anino, humaharang sa tanging daanan palayo sa bubong. Isang malakas na kulog sa malayo ang nagpapatindi sa panganib, habang ang pulang mata ng robot ay nakatutok kay Leo. Ang baluti nito ay gasgas at sunog mula sa habulan, ngunit ang braso ng sandata nito ay nananatiling nakatutok kay Leo. Sumuko, tao, imposibleng makatakas. Tumingin si Leo sa likuran niya sa nakakahilong bangin, pagkatapos ay bumalik sa papalapit na drone. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang mga kamay, hindi sumusuko kundi isang mapayapang kilos. Teka. Makinig ka lang. Ang drone ay umiling, nagpoproseso. Ang direktiba nito ay alisin ang mga nanghihimasok, ngunit mayroon itong pangalawang layunin na mangalap ng impormasyon kung maaari. Nag-alinlangan ito sandali, kaya nagpatuloy si Leo. Ang boses niya ay biglang kalmado sa kabila ng mabilis na tibok ng puso. Nag-iisip kayo sa tuwid na linya, sa mga absoluto, isa at zero, tama o mali. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ako ay isang sinungaling? Ang drone ay humakbang pasulong, nakatutok pa rin ang sandata. Linawin. Ang iyong pahayag ay hindi sumusunod sa inaasahang tugon. Sabi ko, ako ay isang sinungaling. Lahat ng sinasabi ko sa inyo ay kasinungalingan. Maingat niyang binibigkas ang bawat salita habang humahagibis ang hangin at nagsisimulang bumagsak ang ilang patak ng ulan. Pinoproseso ng robot ang kanyang mga salita. Ang A I mind nito ay umiikot sa bilis ng kidlat sa mga logic circuit. Pagsusuri ng pahayag, sinasabi ng paksa na ang lahat ng pahayag mula sa paksa ay mali. Nag-i-evaluate. Bigla, ang ulo ng drone ay umiling at ang pulang ilaw ng mata nito ay mabilis na kumindat. Error, nakita ang kontradiksyon. Napalakas ang loob, nagpatuloy si Leo, halos bumubulong. Kung lahat ng sinasabi ko ay kasinungalingan, kung gayon ang pahayag na ito na sinasabi ko sa inyo ay kasinungalingan din, na nangangahulugang nagsabi ako ng totoo, ngunit kung nagsabi ako ng totoo, kung gayon nagsisinungaling ako. Ang drone ay natumba na parang tinamaan ng hindi nakikitang puwersa. Ang braso ng sandata nito ay bumaba ng ilang pulgada, at sa loob ng dibdib nito, nagsimulang umusok ang mga circuit. Error, error, hindi, makompute. Ang boses nito ay nagulo, nahuli sa masamang loop ng paradox. Ang mga spark ay lumabas mula sa mga kasukasuan nito. Mula sa hagdanan sa likod, dalawa pang nakamamatay na robot ang sumugod sa bubong, sa wakas ay nakahabol ang mga reinforcement. Pinalibutan nila si Leo, tatlong makina ang lumalapit. Si Leo ay matapang na nakatayo sa gitna nila, basang-basa sa neon light at ulan, at buong tapang na sumigaw. Ako ay isang sinungaling. Naririnig niyo ba ako? Nagsisinungaling ako. Humaharap siya sa bawat isa sa tatlo. Ang mga bagong robot ay nag-alinlangan, ang kanilang sariling logic core ay nakikipagbuno ngayon sa imposibleng pahayag. Kung nagsisinungaling ang paksa, kung gayon ang pahayag ay totoo, ngunit hindi maaring maging totoo kung totoo.
Paradox. Hindi malutas. Isang matinis na tunog ang lumabas mula sa loob ng kanilang mga processor, halos parang sigaw ng isang computer na naghihirap. Isa-isa, ang mga robot ay kumikilos ng hindi regular. Ang kanilang mga logic board ay nag-overload sa hindi malutas na bugtong. Nagsunog ang mga circuit na may mga spark. Umakyat ang usok mula sa kanilang mga katawan. Umurong si Leo habang ang unang drone ay bumagsak sa mga tuhod nito. Pagkatapos ay bumagsak ng diretso sa mukha na may tunog ng metal. Ang iba ay umiling at nag-convulse, pagkatapos ay gumuho din at naging tumpok ng walang silbing makinarya. Ang bubong ay puno ng umuusok na bahagi ng robot, ang pulang ilaw sa kanilang mga mata ay kumukupas sa dilim. Naging tahimik, tanging ang patak ng ulan at ang malayo na tunog ng siyudad ang naririnig. Humihinga ng malalim si Leo, bumubuhos pa rin ang adrenaline. Maingat niyang sinipa ang isa sa mga bumagsak na robot, ganap itong hindi gumagalaw. Isang ngiti ng ginhawa ang sumilay sa sulok ng kanyang labi. Sa pamamagitan lamang ng isang paradox, isang simpleng pagbaluktot ng lohika, tinalo ng nag-iisang pilosopo mandirigma ang hindi matatalo. Sa puso ng isang siyudad na pinamamahalaan ng mga makina, ang isip ng tao ang nagpatunay na ito ang pinakamabisang sandata. Mas lumalakas na ang ulan, hinuhugasan ang uling mula sa mga sirang robot. Kinuha ni Leo ang ligtas na case na naglalaman ng data crystal mula sa kanyang sinturon at itinaas ito laban sa neon glow ng abot-tanaw. Ang kristal sa loob ay kumikinang na may pag-asa. Ang maliit na bagay na ito ay maaring magpabago sa mundo. Tumingin siya sa siyudad, ang malaking hologram ng A I Overseer ay kumikislap sa isang malayong gusali, nagbabantay sa metal nitong kaharian. Tinitigan siya ni Leo, may determinasyon sa kanyang mga mata. Umugong ang kanyang earpiece at may boses na bumulong-bulong. "Leo, naririnig mo ba? Nakuha mo ba? Nakuha ko. Misyon ay natapos. At ang kalaban," sinulyapan ni Leo ang umuusok na tambak ng mga robot, ang ulan ay bumabaha sa paligid nila. "Sabihin na lang nating nagkaroon sila ng problema sa lohika. Hindi na nila tayo guguluhin muli." Kinuha niya ang isang piraso ng sunog na circuit board mula sa isang bumagsak na drone. Ang ulan ay umuusok mula rito, at pinaglaruan ito sa kanyang kamay. "Magaling. Umalis ka na riyan. Papunta na ako." Inilagay ni Leo ang data crystal case sa kanyang tagiliran. Sa huling sulyap sa mga sirang robot, ang dating nakatakot na grupo ay naging scrap na lang. Siya ay tumalikod at tumakbo patungo sa labasan ng rooftop, nawala sa gabi. Sa mundo ng mga makina at lohika, ang imahinasyon at paradox ay naging kalasag at espada ni Leo. Ang gabi ay sa mga makina, ngunit ang bukang liwayway ay sa sangkatauhan.